Anong pinakamatapang na ginawa mo na nang dahil sa pag-ibig?
Pinakamatapang na nagawa mo na dahil sa pag-ibig, Joey.
Alam mo, Sherah, based on my experience, dumating din kasi ako dun sa point na parang natatakot ko siyang ipakilala doon sa parents ko. Pero after a year, dahil gusto ko siyang panindigan, ako mismo yung pumunta sa bahay nila at nagpakilala ako na mahal ko yung anak nila.
Wow. Declaration of love.
Sabay takbo.
Oy, natanggal! Jimuel, pakikilagay nga, Jimuel.
Si Jimuel!
Hindi siya pwede lumapit.
Balik natin to.
Kuya Ogie!
Oy,
Kuya Ogie!
Sir Ogie.
Kuya Ogie,
Ryan, Ikaw na kasi.
balik. Oo, nasinahulog eh.
Tingnan mo.
Kuya Ogie.
Sir Ogie na ano daw eh.
Oo! Mabigat yan! Mabigat! Yan, yan, oh. Bait. Oy, nakita yung katawan!
Ulog yan!
Nakita yung katawan. Baka makita yung alkansya.
Nakita.
Yung alkansya,
Nakita yung ATM eh. Sinipe eh.
Baka nakita yung mga napag-ipunan ni <laughs> Sir Ogie through the years.
Paglakad.
Okay.
<laughs> Para doon nakakatawa. Thank you, Kuya Ogie. Ah.
Jimuel, ano na bang sagot mo?
Para sa akin, yung pinakamatapang ko rin pong ginawa is yung pagpapakilala sa parents na mukha lang siya madali sa iba, pero pag nakaharap ka ng girl, yung partner mo is merong strict na parents. Doon ka talaga mata-challenge. Kaya, ayun yung pinakamatapang ko rin pong ginawa, yung sa pagpapakilala sa parents.
Bukod sa paghintay mo ng 8 hours sa library.
Yung parents niya, hindi mo hinatid sundo? Hindi.
Kung pwede naman po eh.
Ice. Anong iyong sagot?
Anong pinakamatapang na nagawa mo sa pag-ibig, Ice?
Ang pinakamatapang ko po na ginawa sa pag-ibig, based of my true story po, ay yung ipakilala yung sarili ko at ipagtapat yung tunay nararamdaman ko dun sa pamilya ng taong mahal ko. Kahit na alam ko na hindi nila ako tanggap.
Oh.
Yun.
So kahit hindi ka natanggap, kahit bawal, pupunta ka pa rin?
Yeah, kahit bawal. Kasi...
Eh paano pag pinaban ka sa subdivision?
Laban.
Laban pa rin.
Laban, laban.
Oh. Ako meron akong isang matapang na ginawa ko rin sa...
Oh.
Ano?
Ano yung ginawa mong katapang-tapang?
Hinamon ko ng suntukan.
Wow! Grabe! Sobrang tapang mo naman!
Oh, pero sa phone lang. <laughs> Hindi, joke lang.
Mo, Sino yun?
Joke lang.
Sino yung tatay?
<laughs> Biro lang.
Sinong tatay yun? Pare-pareho sila ng sagot, silang tatlo, ang pagpapakilala sa mga magulang.
So,
Tama ba yun, Lawrence? Kasi ikaw pinakilala mo, di ba? Hindi ka lang nga lang pinakilala. Sinong sagot ang mas, ano, medyo pasok sa'yo?
Siguro po yung ano, pasok sa akin na sagot is yung si number 1 po.
Kay Jovi.
Si Jovi. Pero susundin kaya yan ni Sherah?
Yes.
Sherah, sino ang bibigyan mo ng green flag sa kanilang tatlo?
Ang bibigyan ko po ng green flag si number 3 po.
Si Ice.
Ice.
Parehas yung sagot nila. Bakit si 3?
Nangibabaw si Ice.
Kasi po ano eh, dun po ako nakuha sa yung kahit po gano'n siya, yung parang ipipilit niya po talaga.
Kahit ayaw sa kanya.
Opo, ganun. Itatry.
Yan. Ang unang green flag ay na kay Ice. Ano naman yung second question?
Okay, second po. Ano ang una mong ikukwento sa pamilya mo tungkol sa akin?
Jovi.
Alam mo, Sherah, kung sakaling magiging tayo man, kung ipapakilala kita sa parents ko, panigurado sasabihin ko na ikaw na talaga yung mapapangasawa ko.
Wow.
Kasi pinangako ko sa sarili ko na sa susunod na may ipapakilala ko sa parents ko, siya na talaga yun.
Grabe.
Grabe si Jovi, no?
Kasi I date to marry po talaga.
Parang sundalo Yung tindigan niya parang ano.
Yeah, dating to marry.
Hindi ganyan, tsaka pananalita ni Joby, parang, ano, no, magpapa-check up ka talaga, doktor.
Malalim yung boses, oo.
Jimuel?
Para sa akin po is yung
Ihatid sundo niya daw ulit.
Para sa akin po, yung pagpapakilala ko sa parents ko is ibubus ko po siya, ibubus ko yung kung ano siya. Like,
Tulad na?
Ma, meron po akong girlfriend na mabait, maganda. Yan.
Ibibida mo.
Bibida ko po.
I-flex.
Flex ko siya. Para maging proud din yung parents ko. Ganun.
Thank you, Jimuel. Ice?
Ako naman, ipapakilala ko si Sherah. Ito first time ko gagawin to. Na hindi kasi ako open sa parents ko. Pero magiging open ako sa kanila sa pamamagitan ng, Ma, si Sherah, girlfriend ko. Pero hindi lang basta girlfriend. Gawin mo siya na parang anak mo na din. Kasi gusto ko kung ano yung pagmamahal na binibigay mo sa akin, ibigay mo rin sa kanya para patas yung pagtingin. <laughs>
Eh, paano pag sinabi ng nanay mo, sige, gagawin ko anak si Sherah, ikaw, umalis ka na dito.
Mas okay po yun.
Mas okay.
Mas okay po.
Pinagpalit.
Hindi, biro lang. Oo, galit na.
Okay.
Ay, ba talaga si Ice?
Sherah? Sherah, sino yung nagustuhan mo sa kanila?
3 po.
Si Tree!
Si Tree pa rin!
Pinili na agad si Ice!
Ibig sabihin, si Ice na ang iyong napili.
Yeah.